And makikita na natin kung nasan si Lolo. Yes, naandito tayo sa bahay. Pero pwede natin siyang mamonitor kung saan siya napapapunta. Kasi meron dito sa DoorDash na, na ano, nakasama sa app nila. Pwede kang mag-share ng location. Kahit sino yung relatives para sa emergency. Pwede. Ang nakaano sa kay Lolo ay ako at saka si Tito Brian. And ayan, nakikita natin kung saan siya pumupunta. And mamomonitor natin kung okay. And sana okay ang kanyang lakad. And go, go, go. Good luck. Di ako sumama ngayon dahil di, wag na daw ako sumama. And hindi na rin ako sumama kasi bukas may pasok na ako para hanggang nine o'clock pa daw siya. So dito muna tayo sa bahay. Chill, chill lang.
Sana all.
<laughs> Pero masarap sana lumayas siya, no? And good morning! Medyo inaantok pa lola nyo. Tapos tingnan nyo naman ang hangin. Tingnan nyo na lang sa buhok ko. <laughs> Para na naman bagyo. Pero normal lang yan. Ganyan talaga pag umuulan dito. Ang lakas ng hangin. Good morning! Medyo umaambon-ambon. O, tingnan nyo yung clouds. Ang bilis. Woo! Ang kulimlim na naman. Tingnan nyo yung clouds. Merong maliwanag doon sa kabila. Pero merong madilim. Oh, ayan o. Ayun. Ang lamig dun. Ang lakas ng hangin. Tignan muna natin ang ating load ng snapper. Oh, meron pa naman. Let's go.
And next day, our lunch for today. Lunch na po talaga yan. Ayan, meron tayong fried rice. Pwede palang lagyan ng turmeric. Meron tayong pa kalderobo na liig ng manok.
Yun.
May fruits and may fish. And let's eat! And our video for today is kumustahin natin yung mga parents natin sa Pilipinas and kikwento natin yung mga nangyari and yung mga updates sa mga buhay-buhay. And let's go! Let's start with the, kung naalala nyo, no, nagbigay tayo ng e-bike kay GrandPa. Kasi sabi ko nga, hindi pa man niya naiisip, naisip ko na. Kasi nung nagkatrabaho ako, usapan namin ni Lolo, bibili ko si GrandPa ng e-bike pag uwi ko next year. Pero naisip niya at gusto niya talaga mag-e-bike. Eh sabi ko, ay ano ba, anong gusto mo? Sabi, Sabi niya, ibigay ko na daw ngayon kasi kakaunti na lang yung buhay niyang ilalagi dito sa mundo. Huh? <laughs> So natawa naman, eh ba't ka lang? Hindi pa nga buo. So yun, para maging posible, at ang balak ko talaga is surprise, pero hindi na naging surprise. So para maging posible lahat yung pa-e-bike ni Lolo ay kinontak natin yung mga kapatid natin para maging posible yung sorpresa na naudlot, hindi na nga naging sorpresa. And so watch this!
Wow! Here it comes! Uy! Mag-rides muna yung ano, birthday boy! Sabi ko. Apo.
Ay, pwede kayo pang pang
Yes! Happy na yarn!
Mamaya na kayo, bye po.
Up, up. Kuya, baka mabangga yung motor niyo. Ayusin mo yung collar. Ay, ganun pala sa yun. Oh, dahan-dahan! Ang bilis eh! Tamang-tama sa birthday ay.
And ang nangyari na nga ay nung dumating yung pambili, sila na ang kusang bumili. And sa kinuwento nga sa akin na nila na ang si GrandPa daw ay inaraw-araw na pangangambas nung uh, e-bike niya sa tindahan. So binigay na natin yung gusto niya talaga. And happy na yun! So yun nga, may sasakyan na ulit si GrandPa and GrandMa, and mostly sa kapilya talaga sila pumupunta.
Dream come true. Birthday yarn. Happy birthday! Ingat! Pasalubong! Bye-bye!
Hey! Happy na yun! Nadja-drive na ulit si GrandPa, and basta be happy and ingat lagi kayo ni Mami. And sana all makakasakay na ng e-bike. Hindi pa tal- ah, nakasakay na ako ng e-bike. Pero syempre, iba yung e-bike na ating talagang binili. And syempre, I'm so happy kasi nga nabigay natin yung gusto ni Lolo, ni GrandPa, para sa kanyang birthday. Kaso lang nagkaroon ng problema. Sabi ni GrandPa, medyo nalalabuan daw siya sa mata. So yun nga, nag-make action naman ng ating sister at pina-check up ang mata. At ito ang naging resulta. Tingnan nyo naman ang salamin ng lolo nyo. Pero syempre, hindi naman magpapa affect si Lolo, si GrandPa. Nalilito na. <laughs> Si GrandPa sa pag-i-e-bike kasi gusto niya talaga yon. So sabi ko na lang, ingat-ingat na lang at saka linawan ang mata dahil mostly ay gabi na nga yung kanilang pagpunta sa church. Pero syempre, gusto nilang mag-e-bike. Pero syempre, sabi natin, ingat-ingat na lang sa pagdadrive. And basta kasama lagi si GrandMa para apat yung mata. <laughs> And next naman ay, yun nga, nung kami nandito na, October, nag- nag-anniversary ang mag-asawa. So naisip ng sister ko na umuwi sa Mindoro at itinreat at idinate ang aming parents. And I'm so happy naman kasi happy sila. Siya, mapapasana all ko na lang talaga.
Yo, baka madulas. Yakbang muna sa loob. Upo muna.
Yan, nakatuon. Maganda yung nakatuon ng
For the picture. Ah, di ba ka?
So, yung malaking ano, barko.
Ano, Daddy? First time?
This is my first time. Nako, hiling-hili si Lala niya. Nako, hiling-hili si Lala niya.
Special mention pa talaga GrandMa ha.
Lala. Sabi niya, tayo, uli pupunta doon.
Sana all.
And andito nga sila sa Puerto Galera, Oriental Mindoro. And hindi ko lang alam kung anong lugar yan kasi doon lang ako sa mga bye-bye bye-bye.
Bye!
Eh, sila ay sumakay pa ng bangka. Chuchal-chuchal naman yun. Ang bongga naman ng bakasyon. Ay may pa-welcome drink pa.
Ano, Daddy? Sarap naman. <laughs> Refreshing.
Yun lang, hindi nasabing may hagdan pala. Sus ko po, bago pa makahakbang. Happy yarn?
Look! Look behind! Thank you. Oh, look behind. Read. Oh. Happy anniversary.
Ah, happy anniversary po, ma'am. Okay. Mahal si Abby ko. Maganda naman itong mga tao ito.
Ay, ang saya! Kakakilig naman! And ano pa hinihintay natin? Siyempre, explore na yan. Picture, picture na! And ang pinakahuli nating video clips ay, ano, nasabi ko sa sister ko, sa mami ko, sa grandma, na i-picturean yung, kung naaalala niyo yung mga plants na pinagtatanim ko dun sa Mindoro. Sa, sabi ko, kung nakakapag-update ako ng halaman ko sa bahay namin, gusto ko rin i-update yung halaman ko sa Pilipinas. At At may nakita ako. Okay naman yung mga plants. Kaya lang nakita ko yung small thing na may a-upgrade natin sa bahay natin, sa, sa hometown natin, sa family house namin. Ay sabi ko, papintahan yung, yung ano, yung gate namin kasi parang hindi na maganda. And so yun nga, iintayin natin ang resulta. Kasi nagpadala naman ako ng pangpintura. Kaso ano, maulan daw ngayon sa Mindoro. So hindi ko ma-update sa inyo. Pero ewan ko pag natapos tong upload natin ng pag-edit ng video ito, kung makakaabot yung finishing ng pa-paint natin sa gate ng bahay. Kasi maganda na sana yung ating house. And nakita nyo nga na nag-upgrade talaga. So yung gate, yung gate talaga ay naiiwan at saka, saka, saka na lang natin i-upgrade yung tindahan ni, ni Tita Leia kasi yun lang talaga muna ang mabibigay ko yung papinta ng ating gate kasi nga sabi ko nga hindi pa din buo yung ating mga babayarin. <laughs> So saka na natin ipa-project yung mga iba. Yun na lang muna sa front, yung sa gate natin kasi ang tagal ko na talagang gustong papintahan yun. And so yun nga, nagkaroon ako ng balak <laughs> na papintahan at tingnan natin kung anong magiging finished looks ng ating pa-paint sa gate ni na GrandMa and GrandPa.